Hey, what's up guys? Welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Manuel Valenzuela. For today's video, pag-usapan po natin kung paano nga ba natin malalaman kung ang ating dasal ay epektibo. Pero bago po yan, pag-usapan muna natin, so ano muna po ang ibig sabihin ng dasal or prayers? Prayer or dasal, we dialogue to the Lord by lifting our hearts, mind, and soul. So ibig sabihin, nakikipag-usap po tayo sa Diyos at the same time, itinataas po natin ang ating puso at isipan sa Kanya. Pero bago po yan, pag-usapan natin yung mga iba't ibang uri ng stages or uri ng dasal. So meron po tayong, para sa kaalaman ng lahat, meron po tayong 9 stages of prayers. So tatalakayin po natin ngayon yung dalawa lang po yung pinaka-common. Unang stage ng uri ng dasal. Number 1 is vocal prayer. So anong ibig sabihin ng vocal prayer? Vocal prayer, any form of prayer expressed in words, whether written or spoken. So, halimbawa po ng written, ito po yung mga Bible, Breviary, at Novena. So, ibig sabihin, written, nakasulat po, binabasa. So, kapag sinabi namang spoken, ang magandang halimbawa po nito ay ang rosary or ang pagro-rosary. Spoken, ibig sabihin, binibigkas natin. So, yan po yung vocal prayer, whether written or spoken. Ikalawang stages ng dasal or prayer, ito yung tinatawag na meditation. So, ano ba yung meditation? Meditation, it's a mental prayer dialoguing with the Lord. So, meditation po, ang halimbawa nito yung nagme-meditate po tayo sa harap ng Blessed Sacrament. So, doon po, ina-examine natin ang ating conscience, ang ating isipan, even ang ating puso, yung ating intensyon, at higit sa lahat, ang ating will. So dito po, nagme-meditate po tayo, na alam po natin yung mga, sabi ko nga po, yung mga past, yung mga ginawa natin na mga mali or even yung tama. So sa pag-examine po ng conscience, kinukonsider din po natin yung mga maling gawain at saka yung mga mabubuting gawain. So yan po yung meditation. It's a form of prayer na nakikipag-usap po tayo sa Diyos. So bakit nga ba po mahalaga ang prayers at saka meditation? So mahalaga po itong dalawang ito sapagkat ito po ay nagsisilbing pagkain ng ating soul.
So paano nga po natin malalaman na kapag epektibo ang ating dasal o prayers? Masasabi po ba natin na epektibo ito kapag dininig ng Diyos ang ating mga dasal o ating mga panalangin? So, palalimin pa po natin para maintindihan natin. Malalaman po natin na epektibo ang ating pagdarasal. Una, kapag binabago ka ng iyong dasal. So, ibig sabihin, kapag binabago ka, binabago mo yung ugali mo, binabago mo yung pakikitungo mo sa tao, at especially sa Diyos. Ikalawang senyales na malalaman natin ang ating dasal ay epektibo kapag nade-develop po sa atin ang mga virtues. So ano ba itong mga virtues? Halimbawa po ng virtues ay una, humility. Nade-develop po yan, yung pagpakumbaba, yung loyalty, integrity, at even po yung forgiveness, yung pagpapatawad. At higit sa lahat, nagiging friendly po tayo at nagiging compassionate, nagiging mahabagin, magiging matulungin po tayo. So ito po lahat yung mga virtues na nade-develop po sa atin in the long run kapag po yung dasal po natin ay nagiging epektibo. At higit sa lahat, ito po ay magiging epektibo lamang kapag pinapractice po natin ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Pangatlong senyales kapag malalaman po natin na epektibo ang ating pagdarasal, pangatlo, kapag mas nalalapit pa po tayo sa Diyos at nagiging makatao po tayo. Mas nilalapit po natin ang sarili natin sa Diyos kapag tayo po ay nagsisimba, kapag po tayo ay nagkukumpisal, kapag po tayo ay nagagampanan natin yung tungkulin natin bilang isang Kristiyanong Katoliko. So mahalaga po yun. So ito po yung kumbaga yung senyales ng ating dasal, mas pinapalapit po tayo sa Diyos at at the same time, mas nagiging makatao po tayo. Nagiging makatao tayo dahil napapractice po natin yung mga virtues, especially yung pagmamahal. So mahalaga po yun, yung pagmamahal. Kaya nga po si Kristo, Christ o Jesus Christ is love. So kailangan po natin spread yung pagmamahal natin towards others. So kailangan po natin maipamalas at higit sa lahat maipadama at maipakita. So ito po yung lahat ng mga senyales po. So malalaman lang po natin, again, malalaman po natin yung ating dasal ay epektibo kapag po tayo binabago tayo yung buong pagkatao natin. So yan po yung mga senyales. Napakababaw lang po kapag sinasabi natin na kapag yung prayers po natin ay natutupad or dinidinig ng Diyos. So napakababaw lang po yan. Isa po yun in a way, pero ito po ay mas naiintindihan nyo na pa kung ano ba talaga yung totoong epektibong pagdarasal. Yun po, binabago ka, yung pagkatao mo, kumbaga binabago ka in a way na nagiging banal ka at nagiging makatao, makadiyos.
So I hope mas naliwanagan po kayo. Kung nagustuhan niyo po itong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. See you again next time. Bye!